Wala kang fallback.
Sandali lang, yes.
Iba yung nakapagtatapos ka. Kaya mga atleta dyan, ha, mga na- gustong maging mga magagaling na atleta at umabot sa P B A, ha, tapusin niyo muna yung pag-aaral niyo, ha.
Ah, kailangan ah, pag-aaral niyo, oo.
Okay.
Kailangan balance din, oo.
Ah, sige, okay. Ngayon pare, tawid tayo sa pro, no? Alam ba, top three, okay? Assist leader ka all time sa P B A. Ano ba sikreto mo? O may pinapractice ka ba para maging mahusay na playmaker?
Hindi, I'm very lucky na magagaling yung mga naging teammate ko. Of course, si Jerry, sila Alvin. So every, nagagalit ako sa kanila.
Yeah!
Pag pinasa ko, dumribble pa sila o jumab pa sila.
Tama yun, ah, <laughs> tama yun.
Wala kasi kasi pag may
Mawawala. Wala
Ah, ah.
dribble.
assist yan eh. Huwag mong gawin niya ano.
<laughs>
Ah, oo, tama yun.
<laughs>
Lagi yung sinasabihan sa akin. Dahil siyempre nga naman, pagka di-dribble ka pa one bounce, kaya pagka ano, dapat naka-ready na, pare. <laughs> Kaya sabi, kaya kita ni Dindo, para akong naka, ano, nakaganon lagi.
Tama. Kaya kaya nga. Oh, dati may rule na gano'n eh.
Ito, oo.
Pag na-dribble mo, wala nang assist.
Ah, wala nang assist.
Oo.
Pero ngayon, huli ata pwede na one two dribble.
Pwede na.
So, kasi ano rin, yung nasa national team kami at saka sa Magnolia kami nila Jerry, ang masarap pasahan, yung teammate mo, si Alan.
Ah, ah, tama naman. Ah, si Alan. Okay, okay.
Ang galing sumut niya.